Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, noong nakaraang buwan ay inilabas ng isang sangay ng United Nations ang top 10 happiest countries in the world sa taong ito. At ang muling nanguna ay Denmark. Sinundan ito ng Switzerland, Iceland, Norway, Finland, Canada, Netherlands, New Zealand, Australia, at ang panghuli, Sweden. Yan po ang top 10. At marahil sasabihin nyo, masaya ang mga tao ron kasi mayaman sila, maunlad ang kanilang bansa. Pero hindi lang daw po yan ang criteria. Bukod sa yaman, kasama rin ang kalusugan, kalayaan, kawalan ng korupsyon sa bansa at heto pa, ang kabaitan ng mga tao, generosity, at ang pinakamahalaga, social support or sense of community. Masaya sila dahil may mga kaibigan, pamilya at kamag-anak na lagi nilang maaasahan. Kapansin-pansin nga raw po na malalamig ang mga bansang ito, di ba? Pero yan po ang kabalintunaan, irony. Dahil nga raw persado sila to be indoors half of the year, napapatatag, lumalakas lalo ang kanilang mga personal na ugnayan. Nagiging close ang mga pamilya at magkakaibigan. Mga kapamilya, ano pa nga ba ang kailangan natin para sumaya? Pera? Kapangyarihan? Nariyan lang pala sa ating mga tabi ang susi ng tunay na saya, ang ating mga kamag-anak at kaibigan. Amen.